What's up, guys? So, isa ba mo sa mga iPhone user? Or uh, isa ba mo sa mga gabay and sell og mga cellphone, iPhone? So, kung wala mo kabalo ani nga tutorial karon, itudlo nako sa inyo ha kung unsaon ninyo pag uh, check sa L C D nga original og uh, battery nga wala pa pod na replace. Uh, wala pa na replace ang iyang L C D og iyang battery. So first good, ang basic lang gid nga inigtan-aw nato, makita nato sa display nga gwapo man siya ang display, makaingon ka nga original. Tapos tan-aw nimo yang True Tone, ah, gagana iyang True Tone kana. So ayon, ga-change yang color na. So turn on nato siya, turn on nato yung True Tone. So makita nato ana original na siya, pero naay replacement nga L C D nga ma-open gyapon yung True Tone. Tapos second is ato man gyud nang i-check gyud ang iyahang Face I D. So Face I D niya, tan-aw nato kana kung open ba, go started na to siya ana. So di na nato i-start. So muna yung Face I D, kung makita ba nimo, mm, ayun Face I D. So okay ang Face I D. So muna siya ang number two nga atong i-check. Una, True Tone ug Face I D. So mo na siya ang basic lang kay syempre kung magpalit ka wala man gyud kay computer gyud. So kung mahimo guys, connect na to siya sa computer. So mo na siya computer. Tan-aw na to ang computer na may open lang nimo ning Trio Tools kani, install lang nimo ang Trio Tools guys. Ang Trio Tools is nara ang Trio Tools kani. Search lang na nimo sa Google, imo ning install ang Trio Tools. So open nimo ang Trio Tools, connect din nimo ang imuhang iPhone diri. So mo na connect nimo sa laptop or P C ba nimo. So makita na nimo dayon, mugawas dayon ni siya diri kani, mugawas ni information. So makita nimo kung aha ba nimo napalit ni nga cellphone. Aha ni napalit nga cellphone, original pa ba ang L C D, original pa ba ang battery, kay ngano makita nimo siya nga wa siya gapula. So red, walay gapula. So meaning anang walay ga red is all original pa na siya. Kung naa gani mo pula ana gani sa iya, meaning ah uh, nanay ga-replace ana sa iya ha. Dayon makita nimo kung ahan siya napalit o na Japan. Kay kani akong unit nga iPhone twelve karon sa Japan ni siya napalit. So ako ni siyang ginabaligya paghihapon. So made in Japan ni siya, Japan variant ni, ay variant variant. Oh, Japan variant ni siya guys. So mo na dayon makita din nimo diri ang battery health eighty-one percent. Ayan, eighty-one percent sa battery health niya. So daghan kaayog mga uh, cellphone karon nga nag katag sa marketplace gyud nga ginabaligya nila one hundred percent, pero boosting na ang uban. So mailhan nimo na siya, tan-awon nimo diri kani eighty-one percent pa na ang nakabutang diri sa akong battery health sa uh, cellphone, battery life na niya, tapos ninety-seven ang iyang battery nako karon. So pakita nako sa inyo ha, ninety-seven ang battery. Ayun. So ninety-seven iyang battery. Dayon ang battery health, i-open nato ang battery health niya. Palayo sa nato. So ang battery health, battery health. So open nato ang battery health. So eighty-one percent iyang battery health. So dili siya boosting. Wa siya naka-boost ang iyang battery kay nay uban mo karon gina-boost na na nila para di makita ang inigtan-aw nato diri sa cellphone kay one hundred percent iyang uh, battery, pero pag tan-aw din nimo diha sa iyang Trio Tools, nara iyang tinuod nga battery health eighty-one. So eighty-one na siya, eighty-one po diri sa ako ah. So original pa ni ang battery, wa pa na ilisan, ang L C D original pa gihapon. Tapos Japan na siya. Yan. Japan na siya. Tapos open line ni siya nga unit guys. Wa kay makita nga pula ana. So sa makapalit ani hayahay gyud guys, swerte gyud makapalit ani ako ang unit kay na-update na pud nako ni eighteen point three. Dayon Japan variant pud siya. Japan. So mo'y nakatsada sa Japan manggod. So original pa akong L C D. So sa makita ani nga video, so for sale pa ni akong unit guys. So P M lang ko ninyo. Alright.